Good morning mga boss, no? Ayan, at isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. And ayun, good morning, good afternoon, magandang gabi. Ayan, kung saan man kayo ngayon nanonood. So ayan, ngayong araw ay day off natin and ayun, Happy New Year nga pala mga bossing, no? And ayun, sana itong taon na to eh maging maganda sa ating lahat. So ayan, ngayon hinihintay ko lang yung ano namin, yung landlord, kasi yun nga, magbabayad ako ng renta dahil at rest na ngayon. And ayun, ngayong araw may pupuntahan tayong area na alam ko nakita nyo na rin sa video ko. Ayan, dahil ngayon maglilibang tayo ngayong araw, magre-relax dahil first day off natin. And ayun, welcome back sa vlogging mga bossing. So matagal-tagal tayong hindi nakabalik sa pagbablog, no? Ayan, so dahil na busy nga tayo. And ayun, bukas second day off natin. May ano tayo bukas, may laro tayo bukas. Ayan, so medyo mag-relax lang din muna tayo ngayon. At ayun, kumusta kayong lahat mga bossing, no? Sana maganda yung pasok ng taon na to sa ating lahat. Ayan, so medyo ano ngayon dito, malamig. Ayan, dahil halos kasagsagan na ng ano, ng winter. And kahapon, paggaling ko ng duty, ay kagabi pala, paggaling ko ng duty, medyo umaambon na. So ayan, makikita nyo, medyo may mga ano dito. Ayan oh. Ayan, may mga natira pang stock ng ano, ng tubig. Mabuti ngayong araw eh maganda yung ano natin ngayon, oh, yung panahon.
A few moments later.
And nga pala mga bossing, no, gusto ko lang din na i-shout out yung ating mga subscribers, silent viewers, yung mga no skip ads viewers natin sa walang sawang suporta sa atin, no. Ayan, kahit ayun nga, medyo natagalan tayo na hindi maka ano, no, makapag-vlog, andyan pa rin sila sumusuporta. So ayan, shout out sa inyo and happy happy new year sa ating lahat. So ayan, medyo ano pa rin tayo ngayon, medyo busy. Ayan, hindi ako masyado makapag-vlog ngayon dahil yun nga, itong first months ng taon eh talagang mabibisi tayo dahil sa trabaho. So kailangan natin mag ano to, Yun nga, nabanggit ko na rin naman to sa aking mga vlog na ayun, kailangan natin syempre i-renew yung mga kailangan natin sa ano, sa department. Ayan, so medyo tayo ang ano ngayon, ang naka-assign doon. So kaya ano tayo ngayon, talagang pagod tsaka busy. Ayan, kaya minsan hindi ko na rin talaga ano, hindi ko na rin magawang mag-vlog. Pag nauwi ako eh ano na lang, pahinga. So ayan, and malamig din sa labas. So nakakatamad din ano, nakakatamad din na lumabas na. Kaya ayan, so pagpasensyahan nyo na mga bossing, no. And ayun, babawi tayo sa ating mga vlogs na ayun, medyo natagalan. And sana sunod-sunod na talaga to. Tuloy-tuloy na tayo. Ayan, so pasensyahan nyo na mga bossing, no. And yun nga pala, yung sasakyan ko nandun sa may malapit sa grocery. Doon ako nakapag-park dahil punuan na dito kagabi. Ngayon, daming bakante. Kasi nagsipasukan na sila.
One eternity later.
So welcome back mga boss, no. Ayan, at andito na tayo. Ayan, Salmiya. Dito na naman tayo sa Salmiya Old Souk. Ayan, oh. So ayan, pumunta muna ako dito mga boss, no. Dahil malapit naman to sa ano, malapit to sa pupuntahan natin. And hindi pa ako kumakain. Ayan. Shout out kabayan. Ayan. Dito muna tayo. And doon tayo sa palagi nating kinakainan, no, na ano, na food court. Bago to, oh. Dampa. Dampa, Kuwait. So dito muna tayo. Siguro wala pa masyadong mga ano ngayon, mga tao dito. Dahil ano ngayon, weekdays, so may mga trabaho. Ayun, oh, medyo konti lang. Bukas na rin yung mga ano nila, oh, mga tiyanggi. So ayan mga boss, update ko na lang kayo mamaya.
So ayan mga bossing, no, andito na naman tayo. Ayan, sa may ano, dito sa may food court na palagi natin kinakainan dyan. Dito sa loob, madaming ano, mga Pinoy foods. Ito yung tinatawag na Little Manila. Ayan. Dito tayo sa baba kakain. So ayan mga boss, no, andito na tayo. Order lang tayo ng ano dito. Wow, may mga isaw. Ano, order lang tayo dito ng mga kain natin. Ayan. Barbecue, ano to? Beef steak. Ayan. Ito na lang, barbecue. Ayan, so ang ano natin mga bossing, no, barbecue tsaka ano, kare-kare. Ayan, tapos may nakita akong mga ano doon mga boss, no, yung ano to, isaw, yung mga tusok-tusok doon. Kaso hindi tayo pwede nun, no? Kasi yung ano natin, yung uric acid. Medyo ano pa lang, konti pa lang yung mga tao ngayon. Ayan. Thank you. Ito pagkain natin. Shout out eh.
Shout out.
Happy New Year.
Hi, Happy New Year.
<laughs> Ayun, baka may gusto kayong shout out sa Pinas.
Shout out sa mga pamilya ko ninyo, sa pamilya sa Novaliches, Quezon City.
Ah, taga Nova.
Yes.
Saan ka sa Nova, te?
Sa Novaliches, sa Aguardiente.
Ah, dun sa Gen 3.
Hindi. Sa
Ay, apo.
Aguardiente. Ibang pila ka Aguardiente.
Ah, sige po, te. Thank you. Happy New Year. So, ayan mga bossing, no, tapos na nga tayong kumain. Ayan, nanguya pa ako ng ano, ng chocolate na free doon. Ayan, and diretso na tayo dun sa ano, sa pupuntahan natin, no, dito sa may ano, sa may Boulevard. Malapit lang din naman to dito. So, ayan na nga mga boss, no. Dito na tayo sa ano, sa Boulevard. Ayan. So, papasok lang din muna ako dito. Dito sa mall nila. And diretso na tayo dun sa ano, sa pupuntahan natin.
So ayan na mga boss, andito na tayo. Ayan, and ito na siya. Yan, kita niyo ba? Yan. So pupunta tayo dito ngayon. Yan. Titingin tayo ng ano dito, ng mga sapatos na naka-sale. Kasi ito yung brand ng sapatos na talagang ano, comfortable sa aking paa. Ayan. Ito yung ginagamit ko panlaro. Ayan, oh. Daming mga sale. Pero tingnan natin yung presyo. Ito yung sapatos ko, oh. Ayan. Magkano kaya to? Ito yung ginagamit ko pang basketball. High cut. Titingin pa tayo ng ano, kung meron pang ibang high cut dito. Ganda din to, oh. Ah, ito, oh. Ganda. Kano kaya to? 30. Ayan. So, iikot lang muna tayo. Ito yung mga ano, running shoes. Yung iba sneakers. Ayan, yung mga pambabae. So actually mga boss, no, ito yung pinakamalapit na Peak dun sa amin. Actually, hindi naman ano to eh, yung malapit talaga kasi nasa Salmiya area na siya. Pero pag galing dun sa amin, ito yung pinakamalapit na store ng Peak. So ayan, kaya dito tayo pumunta ngayon. Kaganda ng mga ano, mga jacket. Ayan, kita nyo sa taas. Ayan, oh. Ayos. Ito, may mga pambata din dito. Ayan, nakasale sila ngayon mga bossing, no, sa Peak. Ayan. Yung mga nandito sa Kuwait at sa Salmiya area, nakasale ang Peak ngayon. Ayan. So mamaya tatanong natin kung hanggang kailan. Ito mga boss, no, pati yung mga medyas nila nakasale. Ayan, oh. Mga pang basketball. Ito, tingnan nyo. 2KD. Oh, long socks na siya. Ang mga ano, mga ganyang medyas sa Pinas, nasa 2,000.
Kasi nagtanong ako ng mga ano eh, 1,000 to 2,000 yan dun. Samantalang dito oh, 2 KD magkano lang sa peso. Yan, yung mga pang-basketball na ano, medyas. Ito yung mga usual na medyas. So, ayan mga boss, no. Wala tayong napiling ano, sapatos. High cut na kasi yung ano ko ngayon, yung sapatos na ginagamit pang basketball kasi palagi tayong na ano, na sprain or natatapilok. Kaya ayan, ang mga nandun is ang mga low cut na yun. Kaya wala, sayang lang din kung bumili tayo, hindi rin natin magagamit. Pero ang dami, ang dami and patapos na yung ano, patapos na yung sale dahil ano nga, first week na or mga second week ng January, wala na. So ayan, yung sale ngayon, actually ano lang yun, halos extension ng ano, ng simula Christmas hanggang New Year. So ayan, patapos na sila. Kaya wala. So ayun lang din mga bossing, no, yung ano natin, yung lakad natin ngayong araw. Simpleng ano lang tayo ngayon. Simpleng ikot-ikot dito para maiba naman dahil palagi tayong nasa loob ng bahay and trabaho, no. Ayan. So yun lang mga boss, and happy happy New Year and kita-kits ulit tayo sa ating mga susunod na mga vlogs. And ayun, and yung mga baguhan din dito sa channel natin, kung hindi ka pa nakaka-subscribe, baka naman pwedeng pahit ng subscribe button at bell button para updated ka sa aking mga videos na parating.